Eto na naman yung kawali queen ninyo for today's video, mga guys.
Ang guys.
Dami ko na naman yung kawaling nakuha dito sa isang sako. Abay, swerte na naman kahit binabaha na ako dito.
Eto
Ito pa nga yung natitirang sako nung nakaraang araw na sinegregate namin ng mga lata. Ayan dyan sa likod ko, nakikita nyo ba? Ngayong araw, abay kumalma yung ulan, kaya eto napili ko.
ba?
Pero sabi ng amo ko, ako lang daw mag-isa kasi nga busy sila. Kadalasan kasi kapag ganito yung mga tinitira ko or sinesegregate, talagang sama-sama kami dahil ngayong lata isang sako, bibilangin mo ba isa-isa? Mas maganda kapag may gamit kaming makina. Pero tuwang-tuwa din ako na ako lang mag-isa.
Pera.
Pag may makita ko ditong cellphone, nako, walang makakakita. Sa ganitong klase kasi ng sako, alam ko na dito ako nakakapulot ng mga gadget na pwede pa.
Sina.
Pero ngayon mukhang wala, kawali lang talaga.
Ga.
Nakiusap nga ako kay amo kung pwede, hapon ko na tirahin ito kasi napakainit kaninang umaga. Wala naman silang magawa kasi kung sila lang naman dito ay hindi nila kaya mag-isa.
Ga.
Kaya ang sagot sa akin ni amo, bahala ka na, Julia. Ito nga ako guys, kapag hindi busy, yung mga medyo madadali, talagang pinapahuli ko yung mahihirap, yun yung inuuna ko.
Ganito.
At syempre dahil matagal na ako dito, alam ko na kung ano yung oras o ano yung araw na busy kami.
Ko.
Kaya kapag busy kami, hindi ako nakikiusap kung ano ang gagawin ko. Sila ang nasusunod, hindi ako. Yung isang sako na to ay marami din ako makukuha dito, lalong-lalo yung mga lata.
Ko.
Karamihan ito aluminum. Dahil nga umaraw na, huminto na yung ulan, ayan yung mga payong nila tinatapon.
At num. Na.
Ganyan lang kadali yung mga gamit nila dito. Kapag hindi na nila gagamitin, itatapon na. Kapag biglang uulan, bibili ulit, o di ba mapera sila. Kapag nga ganito karami yung lata, tapos halos maliliit pa, dahan-dahan talaga ako namimili kasi may mga basurang kasama.
La.
At hindi kasi lahat ng lata ay aluminum.
Ama.
Meron ding mga nahahalo na dumidikit sa magnet, bakal siya.
Pa.
Pangatlong sako ko na nga ito bago ko naisipan na i-video kasi kanina may kasama pa ako, ngayon solo na. O di vlogger na naman ako nito. Kapag nga lahat sila ay wala na dito, kukunin ko na yung cellphone ko para makapag-vlog.
Kato.
Basta ko na lang yan ilalagay. Tapos eto, pagkatapos ng trabaho, voice over na agad ako.
Ko.
Halos magkatabi lang naman yung sako na nilalagyan ko ng lata na aluminum. Pero kapag inisa-isa ko, napapagod, masakit yung aking siko. Ang dami ko namang tray dito, so ano yung ginagawa, edi gamitin ko.
Ko.
Diyan ko nilalagay, kapag puno na, doon isasalin ko sa isang sako. Pwede nga namang upuan ito, kaso lang ang daming lamok, mauubos nila yung laman sa puyat
Ko.
Hello guys, naway ligtas ang lahat sa baha, sa bagyo.
ko.
Mga followers ko dito na nakakaranas, yung mga nasa bubong na yung iba. Dubling ingat guys, maging alerto. Yung cellphone, laging i-full charge hanggat may kuryente pa. Kasi sa sobrang lakas ng bagyo, hindi talaga maiwasan yan mag-brown out. Napakahirap, lalo na yung may mga maraming anak. Tapos gabi pa mangyari. Ingat guys. Huwag masyado gumamit ng cellphone sa mga chismis-chismisan lang. Gamitin sa tama. Kahit ngayon lang na super typhoon guys. Dito nga sa akin guys, oh, medyo umaraw-araw na pero baha pa rin.